Buenas noches or good evening, señoritas y señoritos. At andito na kami sa about, this is about the last leg ng tour namin from Spain to Morocco to Portugal and then back to Spain kami. Andito tayo sa Salamanca and this is their beautiful Plaza Mayor. Plaza Mayor. So ipakita na natin sa inyo para ma-appreciate nyo talaga yung beauty ng Plaza Mayor. O yun, timing. Nagkwan siya. Nag-chime siya yung oras. So yan, yan. So ito ang Plaza Mayor. And bigyan na rin natin ng parang summary natin sa trip na ito from dito sa three countries. Ang masasabi ko lang guys, very impressed syempre tayo sa Spain, how they were, meron rin sila diktador noon, si Generalissimo Franco, na nag-rule sa kanila and killed many Spaniards. Meron rin sila diktador, meron rin sila parang Marcos. Pero ang problema, si Generalissimo Franco hindi naman talaga magnanakaw. Killer, yes, killer, pero hindi magnanakaw. Sa dyan rin sa Morocco, impressed rin tayo kasi this is a young nation na kwan lang, in the 19th century lang na break away o nag-gain independence from both Spain and France. Kaya medyo French sila ang mga salita ng iba sa kanila. And yet, nakita nyo yung sa mga unang vlogs natin, they were able to reinvent themselves kahit malaking parte sa kanila yung Sahara Desert at disyerto rin yung mga lugar nila, inayos nila yung mga irrigation nila at naging progressive sila. And then ngayon, pati yung saging na hindi natin gaano siniseryoso na ang pagtatanim ng mga plantasyon dyan sa Pilipinas, yan ang ginagawa nila. Kahit dito, kahit dumaan kami sa Portugal guys, sa Portugal yung mga politiko nag-aaway-away rin. Pero when it comes to helping the country, nagkakaisa sila. Ganon rin na dito sa Spain. So iba talaga yung mga politiko may malasakit.
Ang problema sa atin dyan, magnanakaw na wala pang malasakit at nag-aaway-away pa. Tulad ito si former President Duterte. Nabuti naman ngayon at may sa maling nabumerang sa kanya, bumalik sa kanya yung banat niya sa mga kritiko. Hindi lang si kasi kahit tayong mga taong bayan galit na sa confidential funds. So ang sagot ngayon ng taong bayan, eh kung nagbubutsi ka kay Romualdez, eh di ibalik mo na rin, ipa-audit mo na rin, i-explain mo na rin sa amin yung saan napunta yung billion-billion of intelligence funds. Remember, before Duterte guys, hundreds of millions lang intelligence funds. Pero nung sa kanya, nagsimula, naging 2 billion, 2.5 billion, hanggang natapos siya 4 billion plus na. So yan ang diferensya. Kaya sana tuloy-tuloy lang ang kuwan natin at huwag tayo madala dito sa mga propaganda ng mga politiko na ito. Tuloy-tuloy lang ang pag-criticize natin kasi the fact na parang nasa panic mode si Duterte. In fact, nabalitaan ko dyan, pati yung SMNI video niya tinanggal. Siguro si Sara mismo ang nagpatanggal. So, pinakiusapan yung SMNI. So, na-realize nila, mali-mali yung kwan nila, strategy nila na hingan si Romualdez na yung tanggalin yung or i-audit yung pork, yung kwan niya, yung confidential funds. Kasi ang mangyayari niyan, magkakaroon ng national movement na hingi ng mga tao. Lahat na. Lahat na yan, mga confidential funds at saka kwan na yan, mga pork barrel funds, alisin na or i-audit and then alisin na. So, pwede the whole machinery ng gobyerno at saka mga allies ni Sara, pwede iiwanan siya. Mawi-weaken siya, hindi na siya lalakas sa 2025 election and the 2028 election. So isa pa rin yan guys, isa pa rin factor yan, election. So ang pangit, pinag-aawayan nila pera. Pera na hindi naman napupunta sa atin. Yan ang problema. Sana prinsipyo ang pinag-awayan nila, paano tulungan ang tao, tulad dito sa mga European countries, nag-aaway rin mga politiko, pero sa approach, pinag-awayan nila kung paano ba tutulungan ang tao tulad sa Amerika, yung Democrats at saka mga Republicans. Mga polisiya, mga abortion, mga Yung time ni Obama, yung Obamacare, yun ang bagay na pinag-awayan nila. Diyan sa atin, pera. Pera, magkano sa akin, magkano confidential funds ko, magkano ang pork barrel funds ko. Kaya guys, dapat pakiusap ko sa inyo na dapat mag zero, kung pwede, kung nagawa nila yung pina-zero nila yung opposition sa past election, ngayon dapat zero Marcos candidates, zero Duterte candidates sa 2025 election. Dapat iboto natin yung mga tao na hindi magnanakaw at meron talagang track record maganda na tumulong sa bayan, tinulungan ang taong bayan. Yan ang dapat natin gawin. Yan ang dapat pagtuunan natin ng pansin, kilatisin natin mabuti at suportahan natin kasi all of these are happening, itong mga pagnanakaw, itong pag-aaway, because this is related to the 2025 and 2028 election. Itong mga confidential funds ginagamit pang electoral funds or early campaigning. Dapat yung COMELEC, ay sorry, yung COMELEC, kuwan na ito, kaya tinitingnan na niya kung ito mga election, possible pre-election, pre-campaign electioneering practices tulad yung mga kuwan ni Sara, yung mga satellite offices ng Office of the Vice President. Pero dahil may failure of governance tayo, dapat taong bayan na ang gumalaw, taong bayan na. Now let us all work together, let us all resolve to finally vote for the right candidate to finally become politically matured because that is the only way we can truly help the country. So yun lang po, yan lang po ang short, short reflection ko dito, and I just want to thank you all for continuing to watch my vlogs. Malapit na tayo na bumalik dyan at makisawsaw ulit sa politika dahil sa mga major political issues. So from Salamanca, España, I greet you all a good day, good evening, and good night to everyone, and see you in my next vlog.